Sa iba't ibang sulok ng mundo, may mga batas na siguradong mapapakamot ka ng ulo, mapapataas ang kilay, o mapapatawa ka na lang sa sobrang weird. Isipin mo, bawal pala umihi sa dagat, bawal ang chewing gum, at may lugar pa na bawal kang mamatay? Oo, totoo yan. Kaya ngayon, samahan mo ako at tuklasin natin ang 10 pinakakakaibang batas sa buong mundo. Mga batas na siguradong hindi mo aakalain na seryoso pala. Number 1. Bawal mamatay. Sa malayong bayan ng Longyearbyen sa Norway, may kakaibang patakaran na bawal mamatay. Hindi ito literal na pinagbabawal ang kamatayan, kundi isang panuntunan na may kinalaman sa klima ng lugar. Dahil ang Longyearbyen ay nasa Svalbard Archipelago, ang lupa rito ay laging nagyeyelo o permafrost. Noong 1950s, natuklasan ng mga eksperto na ang mga bangkay mula sa 1918 influenza pandemic ay hindi nabubulok dahil sa yelo. Dahil dito, nanatiling buhay ang virus sa loob ng mga katawan na posibleng magdulot ng sakit sa mga tao. Dahil sa panganib na ito, ipinagbawal ang paglilibing ng patay sa Longyearbyen. Kapag may malubhang sakit o malapit ng mamatay, dinadala ang pasyente sa mainland Norway, kung saan may mas maayos na ospital at sementeryo. Hanggang ngayon, hindi na ginagamit ang lumang sementeryo sa Longyearbyen dahil hindi ligtas maglibing sa lupa roon. Bagamat mahirap ang buhay sa Longyearbyen dahil sa matinding lamig na tumatagal ng ilang buwan, natutunan ng mga tao kung paano mamuhay sa ganitong kondisyon. Ang patakarang bawal mamatay ay naging bahagi na ng kanilang kultura at simbolo ng kakayahan nilang umangkop sa kalikasan. Maraming turista ang naaakit sa kakaibang batas na ito na nagsisilbing paalala na minsan kailangang magbago ng paraan ng pamumuhay para sa kaligtasan ng lahat. Number 2. Batas laban sa chewing gum sa Singapore. Kilala ang Singapore sa mahigpit nitong mga batas upang mapanatili ang kalinisan at kaayusan. Isa sa pinakakakaibang batas na ipinatupad dito ay ang pagbabawal sa chewing gum o ang tinatawag na anti-chewing gum law. Bagamat mukhang maliit na issue, nagkaroon ito ng malaking epekto sa bansa. Noong 1990s, mabilis na umuunlad ang Singapore at isa sa mga proyekto ng gobyerno ay ang Mass Rapid Transit, isang modernong sistema ng tren. Gayunpaman, nagkaroon ng problema dahil may mga taong nagdidikit ng nginuya nilang chewing gum sa pintuan ng tren at iba pang bahagi ng istasyon na nagdulot ng pagkaantala at abala sa mga pasahero. Bukod dito, nagkalat rin ang ginamit na chewing gum sa mga lansangan na sumira sa kalinisan ng lungsod. Naniniwala ang gobyerno na ang chewing gum ay sumasalamin sa kawalan ng disiplina. Kaya noong 1992, ipinagbawal nila ito sa ilalim ng Control of Manufacture Act. Simula noon, iligal na ang pag-angkat, pagbebenta at pamamahagi ng chewing gum sa bansa. Ang sino mang lumabag ay maaaring pagmultahin ng 100,000 Singaporean dollars o makulong ng hanggang 2 taon. Maging ang mga turista ay hindi rin ligtas sa batas na ito. Para sa gobyerno, mahalaga ang batas na ito upang mapanatili ang malinis at organisadong imahe ng Singapore.
Number 3. Batas sa sapilitang pagngiti. Noong 19th century, ipinatupad sa Milan, Italy ang isang kakaibang batas na tinatawag na Smile Requirement. Ayon dito, kailangang laging nakangiti ang mga tao kapag nasa pampublikong lugar. Tanging ang mga nasa ospital at libing lang ang hindi sakop ng batas na ito. Layunin ng batas na ipakita na masaya at maayos ang buhay sa Milan kahit hindi ito totoo. Ipinatupad ito noong panahon ng Austro-Hungarian Empire sa ilalim ni Emperor Joseph II, na naniniwalang ang pagngiti ay simbolo ng kasiyahan at pagkakaisa. Sa kabila ng mga problema tulad ng kahirapan at kaguluhan, gusto niyang gawing mas mukhang positibo ang imahe ng lungsod. Gayunpaman, para sa marami, ang batas na ito ay tila isang paraan para takpan ang tunay na kalagayan ng lipunan. Ang hindi pagsunod sa batas ay maaaring magdulot ng multa o pagkakakulong. Dahil dito, ang pagngiti na dapat ay natural at taos-puso ay naging isang mabigat na obligasyon. Ngunit hindi nagtagal ang batas na ito dahil napagtanto ng marami na hindi makatarungan ang pilitin ang emosyon ng tao. Sa halip na magdala ng saya, lalo lang itong nagdulot ng dismaya at mas matinding pagnanais para sa kalayaan. Bagamat sapilitan ang batas, tahimik na lumaban ang mga taga-Milan sa pamamagitan ng paggamit ng pekeng ngiti, isang simpleng paraan ng pagprotesta laban sa labis na kontrol ng gobyerno. Ngayon, ang smile requirement ay itinuturing na isa sa pinakakakaibang batas sa kasaysayan. Kahit nakakatawa ito, may mahalagang aral itong iniwan. Ang tunay na damdamin ay hindi dapat pilitin. Number 4. Batas sa limitadong pangalan ng sanggol. Sa Denmark, may isang kakaibang batas na tinatawag na Limited Baby Names Law, kung saan hindi basta-basta makakapili ng pangalan ang mga magulang para sa kanilang anak. Sa halip, kailangan nilang pumili mula sa isang opisyal na listahan ng mahigit 7,000 aprobadong pangalan. Kung gusto nilang gumamit ng kakaibang pangalan, kailangan muna itong dumaan sa pagsusuri at aprobal ng gobyerno. Ipinatupad ang batas na ito noong 1967 upang protektahan ang kultura at wika ng Denmark. Para sa gobyerno, ang pangalan ay hindi lang basta pagkakakilanlan ng isang tao. Ito rin ay bahagi ng kanilang pambansang pagkakakilanlan. Layunin ng batas na maiwasan ang pagbibigay ng mga katawa-tawa o hindi angkop na pangalan na maaaring mabuli ang bata habang lumalaki. Habang sa ibang bansa, malaya ang mga magulang na magpangalan ng kahit ano sa kanilang anak, sa Denmark naman ay mahalaga ang pagsunod sa regulasyong ito. Naniniwala ang gobyerno na ang pangalan ay hindi lang para sa individual, kundi para rin sa komunidad. Dahil dito, patuloy nilang ipinapatupad ang batas upang mapanatili ang kanilang tradisyon, kultura at wika. Bagamat maraming diskusyon ang lumitaw tungkol sa batas na ito, nananatili ang paniniwala ng Denmark na ang maayos at angkop na pangalan ay tanda ng paggalang sa kanilang kultura at identity bilang isang bansa.
Number 5. Bawal ang matataas na takong. Araw-araw, dinarayo ng mga turista ang Parthenon, Acropolis at iba pang makasaysayang lugar sa Athens, Greece. Ngunit sa gitna ng excitement ng mga bisita, may isang hindi pangkaraniwang patakaran na madalas nilang mapansin na bawal ang high heels. Sa unang tingin, maaaring mukhang maliit na bagay lang ito, pero may malinaw na dahilan sa likod ng batas na ito. Noong 2009, ipinagbawal ng gobyerno ng Greece ang pagsusuot ng high heels sa historical sites dahil maaaring makasira ang matutulis na heels ng sapatos sa mga lumang marmol na bato ng mga istrukturang ito. Kahit maliliit na bitak lang ang magawa ng heels, sa paglipas ng panahon, maaari itong humantong sa mas malaking pinsala. Ang batas na ito ay isang simpleng paraan upang mapanatili ang mga kayamanang pangkasaysayan para sa susunod na henerasyon. Pero higit pa rito, ito rin ay tungkol sa paggalang at pangangalaga sa kasaysayan. Number 6. Batas sa pagbabawal ng internet tuwing gabi. Sa North Korea, hindi lang pisikal na kontrol ang ipinapataw ng gobyerno sa kanilang mamamayan, kundi pati na rin sa kanilang pag-access sa impormasyon. Isa sa mahigpit na batas doon ay ang No Internet at Night, kung saan bawal gumamit ng internet mula 5 p.m. hanggang 6 a.m. Kilala na ang North Korea sa napakalimitadong access sa internet, ngunit lalo pang pinaliit ang kalayaan ng mga mamamayan sa pamamagitan ng batas na ito. Ipinatupad ito sa ilalim ng pamumuno ni Kim Jong-un bilang bahagi ng plano ng gobyerno upang panatilihin ang kontrol sa kanilang bansa. Layunin nitong pigilan ang mga mamamayan na magkaroon ng koneksyon sa labas ng bansa, makatanggap ng impormasyon mula sa ibang kultura, at magbahagi ng mga ideya na maaaring humamon sa kasalukuyang sistema ng gobyerno. Para sa pamahalaan ng North Korea, ang internet ay hindi daan tungo sa kaalaman, kundi isang banta na maaaring magbukas ng pintuan para sa rebolusyon. Dahil dito, tanging ilang piling tao lamang ang may access sa internet, gaya ng mga opisyal ng gobyerno at mga unibersidad, ngunit kahit sila ay kailangang sumunod sa internet curfew tuwing gabi. Number 7. Bawal magmaneho ng maruming sasakyan. Ang Russia, partikular sa Moscow, ay may batas na nagbabawal sa pagmamaneho ng labis na maruming sasakyan sa mga pampublikong kalsada. Kung hindi malinis ang iyong kotse at ikaw ay nahuli, mayroon itong kaakibat na multa. Ito ay hindi simpleng pagpapasosyal lang. May malalim na mga rason ito sa kultura, kalikasan at politika ng Moscow. Tulad ng kalinisan at magandang imahe ng syudad. Ang Moscow ay isang global capital city at gustong-gusto ng kanilang pamahalaan na ipakita ang isang malinis, maayos at presentableng imahe sa mga turista at mga bisita.
Ang maruruming sasakyan ay tinitingnan bilang sagabal sa estetikang inaasam ng mga lungsod na gustong magmukhang moderno at disiplinado. Nagbibigay din ito ng seguridad sa publiko. Kapag sobrang dumi ng kotse mo, lalo na kung natatakpan ang mga plaka, windshield o ilaw, delikado ito sa kalsada. Hindi biro sa kanila ang maruming sasakyan. Tanda ito ng kapabayaan at kawalan ng civic responsibility. Number 8. Pagbabawal sa mga pampaganda. Sa gitna ng disyerto ng Central Asia, matatagpuan ang Turkmenistan, isang bansang kilala sa mahigpit at kontrobersyal na mga batas. Isa sa pinakakakaibang patakaran dito ay ang beauty restriction o mga alituntunin sa pagpapaganda ng kababaihan. Sa halip na bigyan sila ng kalayaan sa kanilang itsura, ipinapakita ng batas na ito ang kontrol ng gobyerno sa personal na buhay ng mga mamamayan, partikular sa kababaihan. Noong 2006, sa ilalim ng pamumuno ni Saparmurat Niyazov, nagsimula ang mahigpit na regulasyon sa kagandahan. Ipinagbawal ang paggamit ng eyeshadow, botox, fillers, false eyelashes at plastic surgery. Ayon sa gobyerno, ito raw ay upang mapanatili ang natural na kagandahan ng kababaihan at ipakita ang tradisyonal na kultura ng Turkmenistan. Matapos mamatay si Niyazov noong 2006, ipinagpatuloy ng sumunod na leader na si Gurbanguly Berdimuhamedov ang patakarang ito at lalo pa itong hinigpitan. Bawal na ang pagkulay ng buhok, pagsusuot ng modernong kasuotan at sapatos na may mataas na heels. Para sa gobyerno, ang mga patakarang ito ay para mapanatili ang pambansang pagkakakilanlan, ngunit para sa marami, ito ay isang malinaw na paraan ng gobyerno upang kontrolin ang kababaihan. Dahil sa batas na ito, kailangang sundin ng mga kababaihan ang mahigpit na dress code. Ang sinumang lumabag ay maaaring hulihin, pagmultahin o tanggalin sa trabaho. Number 9. Pagbabawal sa beer. Noong 1979, naganap ang Islamic Revolution sa Iran at sa ilalim ng pamumuno ni Ayatollah Ruhollah Khomeini, itinatag ang Islamic Republic. Isa sa unang batas na ipinatupad ay ang pagbabawal sa alak, kabilang na ang beer. Ang batas na ito ay nakabatay sa Sharia law, ang batas panrelihiyon ng Islam, na mahigpit na ipinagbabawal ang pag-inom ng alak dahil ito ay nagdudulot ng kasalanan at moral na pagkasira. Naniniwala rin ang gobyerno ng Iran na ang alak ay may masamang impluwensya sa lipunan. Kaya noong March 9, 1979, tuluyang ipinasara ang mga bar, restaurant at pabrika ng alak sa buong bansa. Bago ang pagbabawal, ang Tehran na kabisera ng Iran ay kilala sa masiglang nightlife at kultura ng inuman. Ngunit nang ipatupad ang batas, biglang nagbago ang buhay ng maraming tao. Bawal na ang pag-inom kahit sa sariling bahay at ang sinumang mahuling umiinom ay maaaring maparusahan ng mabigat.
Number 10. Bawal umihi sa dagat. Sa Portugal, partikular sa mga public swimming areas at mga popular na beach resorts, may mga batas at regulasyon na nagbabawal sa pag-ihi sa dagat. Ito ay bahagi ng mas malawak na environmental protection at public health initiatives ng bansa. Ang mga pangunahing dahilan ng batas na ito ay para sa kalusugan ng publiko. Ang ihi, bagamat karamihan ay tubig, naglalaman din ng iba't ibang compounds gaya ng urea, ammonia at iba pang mga byproducts ng katawan. Sa mataas na konsentrasyon, lalo na kung maraming tao ang umihi sa parehong area, maaari itong maging sanhi ng pagdami ng bakterya at paglala ng polusyon sa tubig na posibleng magdulot ng skin rashes, eye infections, at iba pang waterborne illnesses. Ang coastal ecosystem sa Portugal ay napaka-sensitive. Ang sobrang nutrients mula sa ihi ay pwedeng magdulot ng algal blooms, isang phenomenon kung saan dumadami ang algae sa tubig na maaaring bumara sa oxygen supply ng mga isda at iba pang marine life at makasira ng marine biodiversity. Ang batas na ito ay nagpapahalaga sa turismo at imahe ng bansa. Ang Portugal ay kilala sa buong mundo sa kanilang malilinis at world-class beaches, kaya ganun na lamang nila ito pinapahalagahan. Ang tanong lang, paano kaya nila malalaman na umihi sa dagat ang isang taong naliligo?